Hello A'TINs! Narito ang mga larawan kung saan ang uh, engrande at uh, napakalaking venue ng S B nineteen sa kanilang concert na Pagtatag World Tour Concert na ay sa Asia na gaganapin. Subalit uh, wala ang Jakarta, Indonesia. I'm sure maraming mga Indonesian ang pupunta sa mga lugar ng uh, Bangkok, Thailand para manood ng concert ng S B nineteen. Napakalaking venue ang ngayon ang uh, nakuha ng S B nineteen dahil sa suporta ng mga A'TINs at tunay na mga fans sa buong mundo at sa buong Asia. Don't worry all the Indonesian fans of S B nineteen dahil malapit lang naman ang Bangkok, Thailand at Singapore sa inyong lugar. At ito nga sa Middle East, sa Dubai. Yan po, tatlong lugar po ang uh, pagdausan ng concert, Dubai, Singapore at Bangkok, Thailand. Kaya naman, congratulations at good luck sa concert niyo, S B nineteen.